T M X, naka-leather jacket pa. Ma'am,
Yung number.
five three one. Model ako nito.
Yung number.
Model. Okay. Thank you. Ayan mga bro, andito tayo sa Ever. Ever sa Oyo, sa may Kings Point. May pumasok kasi sa ating GrabMart eh. At ito ang pinabili, Bunakid. At saka yan. Hindi na magkasya. Ngayon, pipicture natin yung resibo. Okay. Unang booking pa lang natin to, bro. Alright. Deliver. Okay. Ayan. Uh, good morning, bro. Again, welcome sa ating channel. Dating gawi, hanap buhay. At dun sa mga patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat. Ngayon, itong ating unang booking, GrabMart, mula doon sa Ever, at uh, di-deliver natin dito sa may, sa may Goodwill Homes. Siguro yung nag-book nito hindi makaalis ng bahay.
Paano masabi?
Siguro may maliit na bata kasi yung binili niya, ano eh, diaper at saka gatas. Ito lang yung maganda sa ngayong panahon eh, no? Wala nang problema sa mga pamimili, kahit nasa bahay ka, pwede kang mamili. Ihahatid sa'yo mismo sa pintuan.
Wow naman! Wow!
Ang balik doon, siyempre, vice versa, isa ding opportunity para sa mga katulad ko na rider na pinagkikitaan ang pagmumotor.
Hindi ko alam ah.
Ito pong kalsada na binabaybay natin ay ang Katipunan Avenue. Oh, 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 ito na ang inyong gatas to our customer. Alright, we are here. We are almost here. Okay. Opo. <laughs> Si Ma'am Alesa po. Yan. Mm-hmm.
Pabili, pabili Grab. Stay there ah. Stay there ah.
Bayad na yan, kuya, no?
Opo ma'am, bayad na po. Ayan, picturean ko lang. Ito na yung gatas ni baby. Thank you.
Thank you po.
Yan, thank you.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye, baby. <laughs> Bye-bye siya. <laughs> Balik, punta tayo ng ano. Kasi kanina dito tayo pinasukan sa may ano eh. Sa Oyo kasi pumunta ako ng Yamaha at ako may binayaran na hulugan doon sa motor. Kaya pagkatapos kong magbayad, nag-open ako ng apps at sakto pinasukan kaagad tayo. Ngayon, balik tayo ng Dahlia sa regular na, ay, ano yun, nakalimutan ko. Yung singil dito sa guard. GrabPay kasi kaya nakalimutan ko na magbayad. <laughs> Sir, magkano ba yung bayad? Kasi nakalimutan ko eh. GrabPay kasi yung payment ng customer eh. Isya. Kalimutan ko singilin. Yun. Pinasukan tayo, bro. Tabi muna tayo. Ano kaya to? Brats Guild. Ng S M pa pala to. Sige, puntahan lang natin. Luwang ang paradahan ng Grab, Grab rider dito eh. Ayan oh, nakahilira. Ayan. Ayan yung paradahan dito ng mga Grab rider. Tapos pag umuulan, doon sila sa silong.
Ayan mga bro, andito kami ni bro sa S M Novaliches. Kailangan pala yung ano, yung Q C Pass.
Oo.
Download ng Q R code.
Q R code. Yun ang kailangan natin ngayon.
Q R code. Kaya sa mga gustong pumunta dito sa S M, mag-ready na kayo ng Q R code. Download lang, download.
Hanapin lang nila ang Q C Safe Pass Portal.
Ayun, mag-type kayo sa messenger ng
Q C Safe Pass Portal.
Q C C Pass Portal. Uh, sagutan nyo lang yung mga tanong doon at pa-, papadalhan kayo ng Q R code doon.
Entertain ko sila ng gusto.
Ayan yung maganda.
Sana nga lahat ng rider ganun eh.
Oh, kahit ako naman, yung mga nagagawi dun sa ano.
Gawin kanan. Ayan o. Oh. Katabi ng Infinity.
Yun. Thank you, bro. Bratz Grill Burger. Pumasok na dyan, sir. three six one. Meron na? Ah, meron na, sir? Thank you. Okay na, bro. Labas na tayo.
four eighty-four lang, sir. Okay, thank you. Andito na tayo sa Medalya, bro. At uh, ito nga, mayroon na tayong booking. Yun, nadali mo, ma'am. Andito ako. Thank you. Hatid natin to sa may bandang Caloocan. Nasa six point five kilometers ang layo. Mahigit one hundred din yung fare niya, one hundred sixteen. Okay lang, hindi naman matraffic ngayong oras. At ang oras natin ay alauna labing-walo. Teleport tayo, bro, para mabilis tayo makarating doon. Oh, di ba? Andito na tayo. Okay. Thank you po. Okay. Back to base. Tayo ng Dahlia. Ayan, bro, pinasukan tayo. Minute Burger. Dito tayo sa may Petron Pawn Shop eh. Eh, kakain sana ako dito. Pero pinasukan tayo kaya deliver muna siguro natin to. Mm-hmm. Deliver na. Naka-T M X sa ate oh.
Leather jacket pa. Ayos. Tanggal helmet.
Sir, good afternoon po.
Good afternoon. Naghanap ako ng mask, sorry kuya.
four hundred seven.
Gulat na lang ako, nasa tapat na agad kayo.
Walang traffic ngayon eh, maluwag.
Kaya pala, ay sorry.
Yeah. Sabi ako dito sa mga malalakas para mahawaan. Lalo na rito sa T M X.
Huh. Ako na, ayan, ang malakas oh, sa torne.
Ako na naman nakita. Ako itong laging kulilat.
Alright mga bro, again twenty-four chicken para sa ating pang-anim na booking. See you no. Bilis talaga ni sir oh. Ayan. Ito yung pinuntahan natin kanina sa unang booking ah. Binalik na naman tayo ron. Okay. Um, Sir Peter, yun. Opo. three hundred, ito po, three hundred thirty-five.
Okay na. Ano yan po?
Coke yata yun sir eh. May kasama yata ang Coke. one hundred twenty.
Meron na tayong booking sa Pizza Hut. Dito, pipick upin sa may Regalado. Taas. Ma'am, eight one two. Thank you. Alright. Okay. Deliver na. Yan, taas-taas naman tuloy ito. Okay, andito na tayo sa loob ng Victorian Village. Ay, good evening po. Salamat po. <clears throat>
Okay na po.
Oh, okay na po. Bayad na po yan, ma'am. sixty-eight pesos. Kailang booking na ba tayo? Nakapito. Naka five hundred seventy-three na rin tayo mula alas dose hanggang alas sais kinse. Sige bro, ah, paano? Ah, maraming maraming salamat uli sa pagsama sa akin sa pag-deliver.
Finish na. Finish na.
Bye-bye.